Yo, magandang hapon. For today's video, brand kami. Kumuha akong tubig. Ito, dun sa baba. Update ko lang kayo yung nagawa lang namin ho. Pakita ko sa inyo lahat na nagawa namin. Nagatira na namin. Ayan oh. Yan ang nagawa namin. Nakaraan pa. Sana tapos na yan. So mga kabrad, followers, aakyat na naman ako dyan. Ayan, ayan, samahan nyo ako mga kabrad oh. Aray! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Ayan! So mga brad, check naman natin yung ginawa namin nakaraan. Ayan oh, may flashing na. May langgweta na. Kompleto na siya. Full text na rin. Ayan oh. Ayan. May gumagawa pa dun, dalawa. Dalawang pintor. Hindi namin kasama yan. So, ando kami ngayon mga brad dun sa dulo. Yan, pakita namin ang gagawin namin sa inyo. Pinapakita ko sa inyo yung ginagawa namin. Yung pala, shoutout pala kay Boss Iran dyan sa mga tao nila. Eh, tao ni Boss Iran. Shoutout sa inyo. Sa Malagay 6, shoutout dyan mga tropa. Malagay 5, Malagay 6, at 7. Yan. Kita nyo naman ang mga view. Oh. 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 Oh, di ba? Napaka beautiful naman. So, mga followers, mamaya walang ulit. Mag-upload ulit ako ng video. Huwag nyo naman po kalimutan i-like, i-share, follow po ha. Gusto nyo lang po mag-comment. Mag-comment po kayo dyan kung gusto nyo magpa-check ng bubong. At bigay nyo lang po yung contact number nyo, pangalan, address. At para mabigay ko lang po at mapunta, masabi ko po doon sa aking contractor. Yan. Sige po, at maraming salamat po.